Yan mga idol, magandang araw sa inyo. Ito yung job order ko ngayon. Second coat ng primer. Ayan, punasan muna natin para matanggal ang mga moisture. Ayan, ganyan lang. Maya pang gabi yung loading namin, kaya ano muna, day work. Half day daw. Timpla na tayo ng pintura. Okay na yan mga idol. Yan mga idol, umpisa na tayong mamintura. Yan. Yan na. Second coat na to mga idol ng primer. Shout out ka pala sa mga patuloy na nanonood ng mga video ko. Salamat po sa inyong suporta. Sana dumami pa po tayo. Ganda ng dagat mga idol, oh. Loading na yung isang barko. Mamaya pa kaming gabi. Kaya ito, day work muna. Pawikan mga idol, oh, maliit. Crab. Ayun oh, idol. Medyo umiinit na. Kaya bilisan na natin. Dami tinimpla mo. Dami. Ha? Kailangan na talagang umuwi. Ha? Oo.
Hindi naman naka-play eh.
Master Boson.
Hindi naman naka-play eh.
Kaplay yan.